Nakakaramdam ka ba ng panghihina,?! At sa tingin mo ay nakakaramdam ka ng dehydration,?! O di kaya tumataas ang iyong blood pressure,?! At medyo hirap ka huminga,?! At napakabilis mong kapitan ng mga karamdaman,?! At nakakaranas ka din ng hirap sa pag-ihi,?! Sa mga nabanggit kong mga karamdaman, isa ba dito ay nararanasan mo ngayon? Mapalad pa rin tayo dahil ang hatid ng isang herbal na gamot na ito ay saktong panglunas sa ganitong kondisyon. Ang sampung hatid na benepisyo ng buko, o young coconut, na mga panglunas sa mga karamdamang ito. Una, nagbibigay ng electrolytes. Ang buko ay mayaman sa natural na electrolytes, tulad ng potassium, sodium, calcium, at magnesium. Ang mga ito ay mahalaga para sa pagpapanatili ng balanse ng tubig at asin sa katawan, lalo na kapag nag-e-exercise o may sakit. Ang potassium ay tumutulong din sa pagtanggal ng sobrang sodium sa katawan, sa pamamagitan ng ihi, na maaaring makabawas sa presyon ng dugo. Ikalawa, nagpapahydrate. Dahil sa mataas na nilalaman ng tubig at electrolytes, ang buko ay isang epektibong paraan para mag-rehydrate o magpalit ng nawalang likido sa katawan. Ito ay lalo na kapaki-pakinabang kapag may diarrhea, vomiting, o fever. Ang buko ay maaaring makatulong din sa pag-iwas sa dehydration, dulot ng init o araw. Ikatlo, nagpapababa ng blood pressure. Ang ilang mga pag-aaral ay nagpapakita na ang buko ay maaaring makatulong sa pagbaba ng blood pressure sa mga taong may hypertension o mataas na presyon. Ito ay dahil sa potassium at magnesium na nakapaloob sa buko, na parehong nakaka-relax sa mga blood vessels at nagpapaluwag ng daloy ng dugo. Pang-apat, nagpapabuti ng heart health. Ang buko ay walang cholesterol, at mababa lang ang calories at fat. Ito ay mabuti para sa puso, dahil hindi ito nagdudulot ng pagbara o plaque sa mga arteries, na maaaring magdala ng heart attack o stroke. Ang buko ay may antioxidant properties din, na maaaring makatulong sa paglaban sa oxidative stress, na sanhi ng mga free radicals. Panglima, nagpapalakas ng immune system. Ang buko ay naglalaman din ng ilang mga bitamina, tulad ng vitamin C, B one, B two, B three, B five, B six, at folate. Ang vitamin C ay kilala bilang isang immune booster, na tumutulong sa paglaban sa mga impeksyon at sakit. Ang iba pang mga B vitamins ay tumutulong naman sa metabolism, energy production, at nerve function.
Pang-anim, nagpapalinaw ng kidney function. Ang buko ay isang natural na diuretic, ibig sabihin ay nagpapadami ito ng ihi. Ito ay makakatulong sa paglilinis ng kidney at urinary tract mula sa mga toxins o bakterya. Ang buko ay maaari ring makatulong sa pag-iwas o paggamot sa kidney stones na nabubuo dahil sa sobrang calcium o oxalate sa ihi.
Pangpito, nagpapaganda ng skin health. Ang buko ay hindi lamang masustansya kundi ito rin ay nakakaganda. Ang tubig at electrolytes nito ay nakakatulong sa pagmo-moisturize at hydration ng balat, na nagbibigay ng natural na glow. Ang coconut water ay may anti-inflammatory at antimicrobial properties din, na maaaring makatulong sa pagtanggal ng acne o pimples.
Pangwalo, nagpapabuti ng digestion. Ang buko ay may dietary fiber din, na tumutulong sa pagpapalusog ng digestive system. Ang fiber ay nakakatulong sa paggalaw ng dumi sa bituka, na nagpapabawas ng constipation o pagtatae. Ang fiber ay nakakatulong din sa pagkontrol ng blood sugar levels, na mabuti para sa mga may diabetes. Pangsyam, nagpapababa ng stress. Ang buko ay may magnesium at vitamin B six, na parehong nakakaapekto sa mood at brain function. Ang magnesium ay tumutulong sa pag-produce ng serotonin, na isang neurotransmitter, na nagbibigay ng pakiramdam ng happiness at relaxation. Ang vitamin B six naman ay tumutulong sa pag-produce ng melatonin, na isang hormone na nagre-regulate ng sleep cycle. Pangsampu, nagpapalakas ng bones. Ang buko ay may calcium din, na isang mineral, na kailangan para sa pagpapalakas at pagpapanatili ng matibay na buto at ngipin. Ang calcium ay nakakatulong din sa pag-iwas sa osteoporosis, na isang kondisyon kung saan ang buto ay naging brittle at madaling mabali.